Doon. Patingin dyan, huwag tutok na bubong kasi kagagawa lang yan.
Mukha. Tay. Nay, ano pinto? Long, yung pinto, Long.
Gumagana pa yan, kuya?
Opo. Medyo nabasa lang.
Medyo lang, no?
Oo. Nay.
Huwag kayo sasampa, huwag kayo sasampa ha, sinasabi sa inyo. Huwag kayo sasampa dyan ha. Ano yung inakyatan?
Ah, ang bubong para kunin yung mga wire. Ay, bawal nga yan kung tutusin eh. Pag nanakaw ang ginagawa lang yan eh.
Saan bang kinukuha nila?
Yung wire ng ano, yung wire ng...
Yung wire na nandyan? Kinambitin?
Yung mga wire ng kuryente, kinukuha nila.
Ba't ayaw gumagana? Hindi na yan gumagana?
Wala nga pulis eh, wala kasing pulis. Ito naman kabila oh, na, kalbo na. Uy!
Pinutol na nila.
Hmm, tumutulo na nga yung bahay ng
Ano na
Nakakabuisit ah. Ah, may nasunugan ka nga.
Yun o, nilalagari oh.
Yan nga sabi ko, huwag mo na, ano, lagarin dyan, hatakin sa kabila, huwag akit ang bubong ko. Mahal-mahal ng hero eh. Ay, may kagawad.
Delikado yung gawa niya oh.
May kagawad dito, palakad-lakad lang din, may masaway. Ang silbi ng mga limit na yan.
Anong gawa nila, Nay?
Kinukuha nila yung wire, so babalatan nila. Bibenta nila, tanso yan eh.
Oo.
Good wire yan eh.
Wala naman, hindi na na naman yan gumagana?
Wala nang power yan. Shoulder na ng MERALCO yan. Kung tutusin, ano pa yan eh. Magagamit pa yan. Kasi ang nasunog kabila lang naman eh. Kaya lang, inano na nila, kinahoy na nila eh. Hindi, hindi allowed yan dyan.
Hoy, baba na dyan!
Hindi allowed na.
Nangyayari na kayo dyan! Kawawa yung bubong ng bahay.
Sir, na naabutan niyo po yun?
Oo, nasa ibabaw ho. Marami nagtalunan eh.
Ha?
Oo, iba ho, nagtalunan eh.
Bakit kinukuhaan po nila no?
Marami sila nagtalo, magkakasama ho ito eh.
Ba't kinukuha po nila yan, sir?
Gagawin yung kakalakalin po, sir, uh, ibebenta sa junk shop.
Oo. Eh, sina, sinas, sinasamantala po yung ano na, sir?
Ayun po. Opo, sinasamantala yung mga nasunugan eh. Kawawa yung mga tao, nasunugan na sir eh. Nanakawan pa nito eh. Ito sir oh.
Saan sila, sir?
Tinatawag sa amin.
Marami yan sila, sir, di ba? Marami po yan sila.
Oo, nagtakbo nung iba eh. Yung iba oh.
So, y- yan lang yung nahuli na?
Oo, ah, sa bubong ho nagdaanan sir eh.
Oo. Okay, sir. Oh, sorry, sir. Kuya, ba't naisipan niyo kumu nanguha doon?
Ano lang po, pambili lang po ng bigas.
Pambili ng bigas. Nasunugan po ba kayo?
Opo.
Ha?
Opo.
Kasama rin po kayo nasunugan?
Opo.